Good evening mga guys! Ayan, kamusta na kayong lahat? Alam nyo, pag dito pala, pag may nararamdaman ka, masakit man ang iyong ulo, dahil wala kang gamot dito sa bahay, tapos, kung basta kung anong nararamdaman mo, tumawag ka lang dun sa ano, sa hotline, dun sa hospital, o kaya sa clinic. Kung saan, saan ka nakaano na village ba. Kasi, nung isang araw kasi, parang umatake yung ano ko, yung, yung nagbo-bloated ako. Hindi ako maka, ano talaga, ito talaga ang sakit ko na siguro. Itong pag magbo-bloated, meron akong acid, hindi ko alam. Silang dalawa ang nag-ano eh, yung kung hindi ako makapag-bawas, uh, nagbo-bloated ako. Tapos, <clears throat> yung ubo ko naman, binigyan ako ng ano, dahil pum- di ba pumunta kami doon sa ano, sa clinic nga, nagpa-appointment kami. Tapos, binigyan ako yung inhaler. Pag naramdaman ko na ubo-ubo ako na ano, yung iba kasi yung plema na lumalabas sa akin, yung maputi siya na ma-sticky, mucus, ganun. Hindi siya plema na ano, parang yung pag sinisipon ka, ganyan, hindi.
This is not good.
Kaya sabi ng doktor, <coughs>
This is not.
maano daw yung bakterya na nandoon sa may acid ko, kaya naging GERD na siya. Kaya iwas-iwas daw ako sa mga spicy food, sa mga uh, ma uh, maaasim, ganyan. Tapos binigyan ako ng inhaler nga, yun, pag naramdaman ko uubo ako, doon ipapump ko lang siya, mawawala siya kaagad. Tapos hindi na siya, hindi na ako ano, hindi na ako uubo-ubo, ganyan. Tapos binigyan niya ako ng mas mataas na dosage ng cetirizine. Cetirizine or cetiri, cetirizine or basta yung cetirizine. Oo, cetirizine. Tapos ngayon, umatake na naman yung ano ko dahil may hemorrhoids nga ako nung, nung last, last na pinanganak ko yung bunso ko. Nagkaganon ako dahil three months na hindi ako nagbawas na naman noon. Kaya doon nagkaroon ako ng hemorrhoids. Yung almoranas. <laughs> Doon, nagkaroon ako ng ganon, ng sakit. Tapos, bigla na lang ako, kasi hindi ba, hindi ako makapag ano nga, meron, nagtatry akong ano, magbawas. May naramdaman akong parang lumabas na ano, na parang ganito kalaki. Tapos ang pagkakaalam ko naman, ano yun, poop yun. Hindi pala. Dugo na pala yun yung lumabas. Diyos ko, natakot ako talaga. Sinabi ko sa asawa ko na may lumabas sa akin na ano, na dugo. Kasi nung nag-tissue ako, talaga as in dugo. Kaya tumawag na naman siya sa hospital.
Wait, wait, wait. No.
Sinabi niya na ganun nga, tapos sabi nila na magpapa-appointment daw ako, pero nung kina, nung kahapon at saka ngayon, nawala, hindi ko na siya naramdaman. Nawala na yung sakit, gano'n. Tapos nagtry akong mag-poop, kaso lang hangin ang lumalabas, eh, tapos wala naman akong nakita na gano'n na, na may something na blood, ganyan. Wala nang, hindi, wala na akong na, na, nakita doon. Tapos tumawag sila kaninang umaga, kinausap ko yung ano, yung doktor, sabi niya na kung okay naman na daw ako, bibigyan na lang daw ako ng mas maano na cream. Kaya ito oh, dinaanan ng asawa ko yung prescription dahil out of stock sila doon sa clinic. Kaya bumili yung asawa ko doon sa ano, sa pharmacy. Libre siya. Wala pong bayad. Basta meron siyang pres- prescription. Walang bayad ito oh. Ayan, pero sa pharmacy siya nanggaling. Pharmacy sa labas. Basta ibigay, basta ibigay mo yung ano, kasi naka-registered na kasi ako ng ano, government dito, kaya kaya siguro ganun kasi free nga daw pag ano, nakarehistro ka dito ng sa healthcare, parang ganun, parang health, parang sa PhilHealth. Ganun ba? Kaya ay, grabe yung takot ko kasi <laughs> bakit ganun? Bakit may something na lumabas doon sa sa ano ko, sa puwet ko. <laughs> Ay, naku, grabe, nakakatakot talaga. Kasi nung nanganak kasi ako kay Stewart, laging ano, laging matigas yung ano ko dati, yung pag nagbabawas ako matigas. Minsan pa nga umiinom na ako ng ano eh, yung olive oil. Olive oil na yung iniinom ko dati para lang sana ano, mag-ano siya, lalambot. Pero hindi talaga siya lalambot. Hanggang sa pinilit ko siyang ilabas, doon na nag doon na ako nagkaroon ng ano, ng almoranas. Tapos ang hilig ko pa ng maasim, tsaka spicy food. Kaya yan ang siguro ang nangyari. Kaya iwas-iwas din mga kaibigan sa mga ano, ganyan, pag meron kayong pag meron kayong acid, meron kayong GERD, mga ganyan, iwas-iwas kayo sa mga maasim. <clears throat> Kasi ramdam na ramdam ko dito eh, yung pag ano, lalo na pagkatapos kong kumain, tapos uupo ako o kaya hihiga. Nandito yung, yung ano, parang babalik. Nandito yung mga kinain ko. Kaya ingat-ingat din tayo mga kaibigan. Hanggang dito na lang. Thank you. God bless.